Hi guys! Hello guys! So we're here in Lucky Chinatown. And then bumili kami ng mga food sa Binondo. Kaso wala kami spot doon. So here na lang sa car. We're gonna show you. <laughs> So first to try this toasted Xiaolong Bao.
So,
Shit. Natapon yung sauce. Ayan, tumapon na yung sauce.
Uwi mo.
Okay.
basta, ito na yun.
<laughs> Try na natin. Tagi-tagi isang subo. Okay. Ay, tumapon! <laughs> Okay. So, okay, sabay-sabay tayo. Kunwari, di pa natin. <laughs> Okay, go. Sabay-sabay ah. Cheers muna guys. Ah, dito sa tapat ng box. <laughs> Cheers! 1, 2, 3, go!
<laughs> Go. Go.
Toasted siya. <laughs>
Small version ng toasted siopaw.
Oh, yung ay, masarap, no?
Sarap. Parang siyang may
Saan natin ito binili? Doon sa famous na, doon sa Salazar Street na Veggie Kinemidu.
Salazar Street. Medyo select.
Veggie Select. Sarap naman, ano? And then, of course, magkano to?
How much? How much? How much? 10 pieces.
For 200 only. And then next, sure ako, alam na ninyo lahat ito dahil maraming nagpa-vlog nito. Yung mga toasted, ayan ba? Veggie, grilled veggies.
Grilled skewers. Veg skewers.
Excited na ako.
Look guys! Oh my God. Ay, ikaw muna ako ng tamikin na. Sunod-sunod tayo tatlo.
<laughs>
Sige, huli na ako. <gasps> Teka lang ha, hintayin niyo muna ako.
Sarap.
Wag muna kayo magko-comment.
Sarap. Sarap yarn.
Lasa siyang Thai food. Pero masarap! Yung bet.
Meron siyang kalasa pero hindi ko maalala kung ano.
Nga.
Lasa ng Thai food.
Hindi siya lasa tayo.
Parang Indian, ano.
Oo, parang hindi
Biryani.
Oo, mga ganun.
naman.
Parang mga,
Pero ang sarap, for me, masarap. O, may isa pa dito sa akin na to. <laughs> Oo, sa inyo na to. May isa pang ganito dyan.
ano.
O, try nyo na may iba. Sige, sige, iba naman. Ay, tagi-tagi sa tayo dyan.
Ano ba yan? Same-same lang?
Kukunin ko yung isa akin.
Same-same lang? Ah.
Teka, teka, teka. Kukunin ko yung sa akin.
Sa akin na muna.
Ikaw,
Kunin mo lang isang buo. Okay, game. 1, 2, 3.
<laughs>
Tofu siguro to eh. Tofu, oh.
Tofu nga.
Ito ko lang. <laughs> Sarap no.
Isa lang yung lasa niya kasi yung
Pamahid niya isa lang ah. Pati yung binubudbod niya. Pero masarap. Parang bumagay din sa tokwa yung flavor. Kasi di ba blunt lang yung tokwa? Ang sarap.
may sesame oil.
Tapos ito daw, vegetable ball daw to, di ba? Vegetable ball. <laughs>
<laughs> Ang pangit naman. Pangit ng vegetable ball.
Sabi ni ate, eh. Although, ikaw na.
Ikaw muna.
Sige.
Last na ako.
Ang fishball na may ano,
Squid ball.
na may masala, ganun. Ayun. Ay, meron pa isa.
Ayan pa.
Nakakaiba. Ano yan? Tikoy? <laughs>
Konti ko yun, wala.
Feeling ko para siyang taro.
Taro? Nako.
Ako naman mauna.
Nako. Para siyang lumpia wrapper.
Ano? Rice cake nga. Parang tapoke.
Nga. Ang Indian.
Pero parang for me overrated siya, no?
Mm-mm.
Hindi mo to bet?
Okay na.
Oh.
Nako.
Sige na, bed ko to.
Oh.
Tingnan niyo na.
Ito pa, may isa pang ganito dito.
Ayoko na.
Ano, okay lang sa akin.
Oh, mamaya rin sa'yo na.
Okay. Hindi ako yan.
Ako, I like this. Kasi,
Mm.
parang siyang sausage. Yum.
Money mo.
Wala ka makuha.
Oh. Wow.
Ano natin dito? Ay, may ganun pa pala si mahaba.
Ano? Ayoko na.
Hindi mo nagustuhan?
Okay lang. Pero, hindi siya worth it. <laughs> Kailangan ko ng 30 minutes. Ayoko na, sis. Tumatawag si Jack? Bye first.